Hot topic pa din itong twelve-day suspension na hinatol ng M T R C B sa noontime show na It's Showtime. And right now, yung isa kong video about this ay meron ng almost half M na views and halo-halong reactions and comments. May mga nagtatanggol sa Showtime, hindi naman daw ganon kasama yung ginawa nila, pero meron din nagtatanggol sa M T R C B na parang sinasabi nila na deserve naman daw talaga ng Showtime yung suspension dahil sa sobrang daming violations. And ang problema lang ng mga videos ngayon is nakafocus yung mga tao sa latest na violation ng Showtime, yung cake issue nga ni Vice Ganda at ni Ion Perez. Dahil doon, maraming nagsasabi na hindi naman daw ganon kasama yung pagkain. Normal naman daw yung ginawa nilang pagkain ng cake. Even though may mga nagsasabi din na medyo malicious daw yung the way nilang dilaan yung cake sa harap ng mga bata sa Mini Miss U. And uh, kahapon, may nag-message sa page ko na sinasabi na dapat daw i-vlog ko din yung iba pang violations ng It's Showtime kung bakit sila nabilangan or na red flag ng M T R C B. So, sa video na to, iisa-isahin ngayon natin yung mga violations ng It's Showtime according sa official statement ng M T R C B sa paghatol nila ng twelve days or twelve airing day suspension Showtime. Para naman clear ang lahat at hindi lang tayo nakafocus doon sa cake issue ni Vice Ganda. And background lang din pala, noong twenty ten, nung Showtime pa lang sila, nagkaroon din pala sila ng twenty days preventive suspension naman from M T R C B din dahil din sa multiple violations. Una sa lahat, case number one, according to sa M T R C B, inappropriate utterance of the word G-spot by host Jhong Hilario and Vice Ganda during January twenty-four, two thousand twenty-three episode ng It's Showtime. Violation of Section two B, Chapter four of the Implementing Rules and Regulations, blah, blah, blah. So, ito yung case number one. And ito yung video ng pagsabi nga ni Jhong Hilario and Vice Ganda ng G-spot na salita. Panoorin nyo.
Kung ikaw ba, Vice, mag, kunyari, tatayo ka ng isang dancer, ano kasi may G, letter G, D, o isang dance
Magtatayo ng isang dancer.
Dance
group.
Dance group.
group, dance group.
Oo. Mm, anong parang may inaisip ka bang pangalan?
Pangalan.
Anong magandang pangalan para sa'yo?
V... V-spot.
Ano no?
O kaya G-spot, G-spot.
Ah, kasi ganda.
Kasi ganda. Ganda.
Ganda. Bak bakit spot?
Kasi magtatayo ka ng ano eh. Kasi ah, magtatayo ka ng dance studio eh.
Ayun, on the spot lang.
Di ba?
Oh, pwede ha?
Di ba?
Oo. Pwede, yes. G-spot, pwede.
G-spot. Gusto mong mag- makapunta sa ano, sa lugar namin?
Opo.
Sa G-spot.
Saan mo ilalagay yan? Yung, yung, yung ano mo, yung ah, dance studio mo. Saan mo ilalagay yung dance studio?
Oh, sang area, sang area?
Sa medyo liblib na lugar. Yung G-spot lalagay ko sa pinakaliblib na lugar, yung mga madidilim na lugar,
Sa liblib ka.
Oh.
matatalahib, kahit, kahit sa pinakamababahong lugar.
Ang mga, malamang hindi mo naman.
Ayon. So, yun, yun yung case number one. And yeah, hindi naman talaga siya appropriate na sabihin sa T V dahil alam naman natin na ang It's Showtime ay pinapanood din na hindi lang matatanda pero mga bata. So, it's a big no talaga. And case number two, same thing, nabanggit din daw ni Vhong Navarro ang salita na tingle, tinggil during the June third, two thousand twenty-three episode. Violation of Section two, B Chapter four uh, of the implementing blah blah blah, ganyan. So, na-warningan din daw sila dito. And sa mga hindi pa nakakapanood, ito yung video naman ng case number two. Kayo na humusga.
Nahangan
Iyon,
Si Coco.
lang.
Si Tanggol.
paghanga lang yun yung crush.
Mm.
Gusto mo si Tanggol?
Eh si Tenggel. <laughs> Ikaw partner ni Tenggel. <laughs> Si Tanggol.
Sabi pa dito, prior warnings. It may also be recalled that the noontime show received prior warnings from the board in relation to the utterance of the word Pekpek Shorts in the January ninth, twenty twenty-three episode of the show and the indecent attire and the performance of Kim Dueñas in the Girl on Fire segment on February fourteenth, twenty twenty-three. In both cases, the respondents were admonished that similar violations shall be dealt with more severely. And meron pa dito, meron ding mga complaints, ito, dismiss complaints due to lack of merit apart from these. So, M T R C B received multiple complaints regarding the noontime show. Uh, number one, complaints regarding the Rampanalo segment money or Rampanalo segment money game where hosts were paired together to catch play money using their lips. Number two, complaints regarding the allegedly suggestive macho dancing in one of the show segments. Number three, complaints regarding the wardrobe malfunctions or nip slips of one of the performers, to which M T R C B issued a memorandum urging stakeholders to exercise prudence in securing their talents' clothing during performances. And number four, complaints of alleged inappropriate wearing of the Barong Tagalog of one of the hosts, to name a few. So I think ito yung nasa tawag ng tanghalan segment na, di ba, naka Barong Tagalog yung mga naggugong doon. So I think yun yung mga cases. So ang dami pala talagang cases na or violations na nagawa ng It's Showtime. Kaya naman talagang nabilangan sila ng M T R C B, hindi lang dahil doon sa cake issue ni Vice Ganda at ni Ion Perez. Dito, sa mga violations na to and complaints, nag-based ang M T R C B naman So I think um, may point din naman ang M T R C B kasi syempre, again, hindi lang naman talaga matatanda ang nanonood ng so- Showtime, pati mga bata. So pwedeng magaya nila tong mga complaints na to or tumatak sa isip nila. Yung iba kasi medyo iba ang dating, yung iba talagang sexual yung dating, and hindi talaga siya pang bata. Given na ito nga yung mga violations, sobrang dami, meron pa hindi pa nabanggit dito yung violation naman ni Kim Chiu, yung sinabi niyang parang may sinabihan siya na parang vibrate something sa isang contestant naman ng Tawag ng Tanghalan. I think itong mga to, hindi talaga siya mapipigilan dahil syempre live sila and karamihan ng mga jokes talaga nila eh pang gay bar or pang comedy bar. Talagang may madudulas talaga ng mga unnecessary words. Pero siguro onting pigil na lang. Pero kasi parang pag pinigilan nila yung mga ganong jokes, hindi nakakatawa. Pero ayun nga, buong show yung naapektuhan dahil sa mga green joke, mga inappropriate words na nasasabi nila unintentionally dahil nga live T V sila and usually naman hindi kasama sa script yung mga ganon. Um, para lang makapagpasaya, hindi nila naiisip na below the belt or talagang green na pala yung mga words or mga jokes na sinasabi nila on live television. So kayo ba, after nyong malaman yung mga red flags or violations ng It's Showtime, anong masasabi nyo sa issue na to? Tama ba yung decision ng M T R C B na isuspend ng twelve days ang Showtime? Or, or kailangan ba nila ng second chance or madaming chance pa para i-prove yung sarili nila na kaya nilang maging maayos despite ng lahat ng complaints na tatanggap nila? Comment down below. And ayun lang for this video. Sa mga bago, if nagustuhan nyo itong ganitong vlog, make sure nakasubscribe or nakafollow na kayo sa page ko para updated kayo sa latest happenings. Thank you so much for watching, guys. Stay safe.